Mini feeder at waterer ng mga kambing mula sa kawayan ang ginawa natin ngayong araw. D I Y lang yan. Five sets bali ito para wala nang agawan at safe na sila individually sa kani-kanilang mga kwarto. Anong benefits nito? Tara!
Natapos natin yung mga kwarto ng ating kambingan pero may kulang kaya hindi natin maikulong yung ating mga kambing doon. Yung kanilang lalagyan ng feeds at tubig. May pasok lang ako, Jayman, Jampol. Pasuyo na lang. Pagawa ng ating lahat doon sa limang kwarto pa.
Oo, okay, okay.
Oh, kami nang bahala.
Kaya kaya?
Oo.
Oo.
Okay, sige.
Okay.
Kagad yan.
Punta naman kagad sa kawayan ng magkapatid para mamutol. Si Jayman, papatay na pag-aahon ng kawayan eh.
Yung dito sinabuang lang kasi yung may lalagyan ng feeder din eh. Itong bagong kambing namin, wala pa. Tapos itong bakanting apat na kwarto. Kaya siya ang lalagyan namin ngayon.
At nang naglalagare, paubos na rin ang lakas sa purol ng lagare. Ang diskarte, dahil malaki naman ang kawayan, pinutol sa bukuhan at hinati sa gitna. Mas mabilis at marami na rin namang tubig at feeds ang mailalagay dito. Ang benefits nito, una, wala tayong gastos kasi available lang ito dito. Pangalawa, hindi na kailangan mag-share ng mga kambing na possible magsanhi ng agawan o competition. Pangatlo, palagi silang may feed sa tubig para sa kanilang overall health. Pangapat, ang mismong salt lick na napakahalaga sa kanilang kalusugan. Pampalakas itong kumain at uminom. Nilagyan ito ng mga tansi para maisabit. Isinabit ito sa unang kwarto, pangalawang kwarto, at sa iba pang mga kwarto.
Meron na yung limang kwarto ng feeder at waterer. Salt lick na lang ang tatapusin natin bukas.
Para sa salt lick, nilinis nila ang isang kawayan na nakuha nila na ito. Dahil mahaba naman kada buko ng kawayan, ang plano, pagdalwahin na ang isang buko dahil kada isang kambing naman ito, kaya hindi rin naman kailangan sobrang dami ng asin na mailagay. Apakalupit ng diskarte dahil walang drill na dala, ninipisan na lang gamit ang itak ang mga side na bubutasan. At mabilis na butasan ito gamit lang ang screwdriver. At nilagyan ito ng tali.
Tapos na ang lalagyan ng salt lick.
Nang matapos at dadalhin na nila ito sa mga kwarto ng kambing, may nakaabang na barako ng kambing ng kapitbahay. Akala'y makakaisa, pinagsasabit na nila ito sa kanya-kanya ulit na kwarto.
So okay na, lalagyan na lang siya ng asin at tubig at molasses. Tapos ipipesto na lang ang mga kambing para sa kwarto-kwarto nila.
Kinabukasan, pumunta ako sa farm para i-check ang assignment ko sa kanila. Nang naabutan ko,
Hello.
Doon na tayo eh.
Feeder na puro tae ng kambing. Akala ata ay manok na naitlog sa pugad. Meaning, napababa ang kabit. Kaya pinagtataas namin ito ng konti. Naglinis na rin ako ng bahay ng kambing habang ina-adjust ni Jampol ito. Nang ma-adjust, nilagyan namin ng feeds at tubig. Ayos. Mukhang magiging okay naman na itong output natin para sa ating mini project. Wala nang agawan yan.
Sabi ko sa inyo, abot ng kambing yan eh. Oh.
Yun lang. Peace.